Good evening, guys. 10:30 na yata, 10:30 in the evening. Wow. Ayan ang star. Andito ako ngayon sa Kapilya. Simbahan dito sa GKK Sacramento. Senior San Roque. Ayan, ito ang aming decoration na Christmas tree. Ayan. So ngayon guys, habang naghihintay tayo ng misa, so ikot-ikot muna tayo dito. Merong mga pagkain dito guys, may mga table. Bawat unit ay may kanya-kanyang table at sa kanila itong mga Christmas tree. Ayan, kung saan yung Christmas tree mo ay dito rin yung mga table na nakalagay. So ito ang kanilang mga pagkain. Dito tayo sa nasa unahan ay unit 4. O, di ba Len? No, unit 4. Ang kasunod, anong unit ito? Oh, ito rin sa kanila guys, puto. Yung may suman, puto, biko. So ayan. Ito rin yung unit 5. Unit 5 yata yan. Unit 5. So ito ang kanilang Christmas tree. Christmas tree namin. Unit 5 pala ito. So dito ako nakagrupo sa unit 5. So doon din na ikot tayo dito guys. Ikot.
Sige. So, dili ta manglakaw no kay naa na sa akong mga kamot ang resulta.
So ayan. So ayan ang unit.
Chares. Oh, dali kayo kay binabtik ang computation. Sige. Di gyud magmahay ang makadaog ani kay dako jud ang atong premyo. So before na to ihatag ang atong mga premyo no, Jom, ato sang basahon ang mga sponsor niini.
So ikot tayo dito, ikot, ikot.
Di lang kayo.
Ikot tayo dito kung saan yung mga Christmas tree.
So mao ni siya sa atong sing and dance caroling contest.
Ay doon na yung mga
Ang atong mga donors, Anonymous 1,000, Gretchen Ethel 500, Emily Redonia 300, May Adilia 200, Rogelio Buhaya 200, Harami Buhaya 200, Rodel Buhaya 200, Kathy Aguilon 100, Jovi Buhaya 100, Jasmine Balyador 100, Aimee Adilia 100, Romeo Buhaya 100, ug Anonymous another 500 pesos.
table nila. Oh, ito, anong unit ito nga? Ito yung napakagandang Christmas tree.
So, kamo lagi makakita ra gyud mo sa inyong sobre, no?
Merry Christmas! Merry Christmas! <laughs> Nini man <laughs> Ala, nag-video ko diri.
Unit 11.
Unsan? Unit 11 ito, guys.
Siyempre, magsunod dito sa daog na to, no?
Mayroong umbrella.
So, akong balikon, ang atuang unit nga nag-perform or nag-participate mao ang unit 1, 2, 3,
So, <laughs> tignan natin yung mga display nila. Bakit madilim? Wow.
Wow, hotdog.
Ano yan?
4,
Abrihan na mo te kay
Hot dog.
5.
naanay
O, sige.
Unit 1, 2,
kandong.
Hot dog with marshmallow.
4, 5, 6, o 11. So, naara jud nila ang nadaog.
Ayan. Oh. Meron silang mga kanya-kanyang mga madilim dito, guys, madilim.
Magsugod ta sa ato, first runner-up.
Spaghetti, macaroni, bicho bicho, lechon.
Spaghetti, chipon. Ito, chipon cake.
Nay lechon diri te oh.
Wow, lechon.
Ang atong third
Nanay
Madilim eh.
runner-up,
lechon.
Inaayos pa yung ilaw.
bantay-bantay diha kay basig matawag inyong unit.
Busy pa.
Inaayos pa nila yung ilaw, guys.
Third runner-up.
Kaya madilim dito.
Ah.
So, dito tayo sa unahan.
Ay, sige, mag-second na diay. Sige, second jud daw.
Oh.
Para champion jud ang una. Sige. Garnering. Charet. <laughs> So, next. Sige na, ito yung unang ring. Uy, kay maulaw ta, nag-practice din ta.
Ayan. O, diba? Kumukuti-kuti-tap.
Sige. Ang atong third, ang second runner-up is unit number.
11.
Ah, nako kay premyo ay ano yung
<laughs>
10.
ba? Ang uban, nangurot na.
11.
Sige. <laughs> Ang atong third runner-up, mao ang unit
Gijudge na nila ang kuan, ang mga
Oh.
number.
11. Ang kanang kuan kanta.
Number?
11.
nagkanta day mo.
Tama nag-apil ang 7 ba?
Wala ay mga batanon to eh.
Apil yung 7 no?
Ay, mga batanon.
Mo apil jud. Unit number 11.
11.
Oh, diba?
Palakpakan.
Oh, diba? Unit 11.
Unit number 11.
11 jud ay. Kinsa nanganta? Sila Jimar.
Sige, kuha ninyo ang premyo.
Ah, sila Jimar. Oh, sila Jimar. Agyatay <laughs> sila na day.
Oh, basin matingala mo natay mga judge ha, bisan
Ah.
Ala sila
wala mga
Kauban sila
nakadaog day sila.
unit leader, naatay criteria for
diyan mga ninyesa.
Murag.
judging sa
O, nagakarol
Oh, murag sila na sila kauban.
completeness, no?
man gud sila.
Kaya basig ang unit leader nila nagluto pa to dito,
Oh, si Nisa, si
Oh, nana ba daw sila 600 nga
no? Gilahok nila sa
Sila rin ng kuan.
tinigom.
choreography o sige, ana ra na siya.
Sige man na sila pangarol, pangaroling.
Mga bata yan.
Ani Apel, oh, ayan, maliwanag na.
Sige, ang judge
Panalo ang number 11, ay unit 11.
sa tunga ng agi kay dako sa kayong daog.
So ito na, lumiwanag na talaga.
Charet.
Ayan oh.
Sige.
So kainan na mamaya pag alas 12 kakainan na, kainan.
First runner-up. Eh, grabe sa ba? Nakuha niyo sa window ay sa ano.
Unit 11.
Ah, sige.
So dito muna tayo.
Second runner-up.
11.
Mao ang unit. Actually, point ra gyud ang ilang lamang.
So
Ay, grabe. Nag-abot ra gyud sila sa pila ka adlaw nga practice.
<laughs> kasi panalo ninyo.
<laughs> No? Sige. Ang atong first runner-up
Kasi Christmas na to.
May ay Mary aw, bisa unsa lang.
mao ang unit number 0.3
Christmas na to.
<laughs>
ra jud, no? Ang lamang.
Happy lang.
Happy.
Ay, wala na. Wala na. Sirado na, sirado na.
Happy na, Mary, ay Mary na, happy
Sirado ng balota.
Happy pa.
pa.
Wala na. Dugayan na tumahuman na ni announce nangurog na ang taga Juan Rio.
Ayan.
Unit number.